Yung loyalty sa kuffar ay maaring maipapakita sa pamagitan ng pagtatanggol sa kanila, pagtangkilik sa kanila at pagsuporta sa kanila sa pamagitan ng yaman, katawan at talino. Ito yung loyalty sa kuffar. Siyempre, hindi magiging paglabag dito. Lilinawin natin, hindi magiging paglabag dito yung katulad ng paulit-ulit nating natatalakay, halimbawa kagabi doon sa mga dhimmi, di ba? Kung halimbawa yung hindi Muslim, aapihin ng Muslim, kakampihan ng korteng Muslim ang Kristiyano o Hudyo na nasa ilalim ng gobyerno ng Muslim, hindi mangangahulugan ng korte ng mga Muslim ay loyal sa kuffar. Ang korte ng mga Muslim kaya kumatig, kaya pumanig o kumampi. Kaya siya kumampi sa kuffar na inaapi dahil loyal siya sa Islam, loyal siya kay Allah. Loyal siya kay Allah na ang pinapatupad niya ay katarungan. Kahit ito ay laban sa kanyang kapwa Muslim. Kahit ito ay laban sa kanyang kapwa Muslim. Yun nga, katulad din nung nabanggit ko nung nakaraan, yung nga, yung merong uh, naipost yung San Beda, pari, magtuturo ng tungkol sa Sharia. Tungkol sa Sharia. So maraming mga Muslim nag-react, pinapatigil nila yung pari na mag-lecture. Eh, hindi nga nila magagawa yun kasi meron silang kalayaan na pag-aralan ng Islam ayon sa kanilang pananaw, ayon sa kanilang mga batayan. Hindi natin yun magagawa na mapipigilan. Liban na lang na tayo ay bansang Muslim. Liban na lang na tayo ay bansang Muslim. At ikalawa niyan, uh, bakit natin sila pipigilan pag-aralan ng Quran? Samantalang tayo, hindi naman nila tayo pinipigilan pag-aralan ng Biblia. Yung mga mangangaral nga ng Islam eh, di ba? O quote ng quote ng Biblia, Mateo, Lucas, mas marami pa nilang beses nabanggit ang Biblia kaysa sa Quran at Hadith. Tapos ngayon yung pari, pagbabawalan nyo na magbuklat ng Quran at ng mga Hadith para pag-aralan anong kahulugan ng Sharia. So hindi pwede. So yun ay kawalang katarungan. Ngayon meron mga nagko-comment, kinakampihan daw yung kuffar, tapos uh, pinagtatanggol daw yung kuffar. Hindi ganun. Hindi sa pinagtatanggol natin yung kuffar. Kumikiling tayo sa katotohanan. Kumikiling tayo sa kung ano yung marapat. At dumating na tayo kumbaga doon sa hangganan na oo, may karapatan tayo pagtanggol ang relihiyon, ang Islam. May karapatan tayo, may obligasyon tayo na ipagtanggol ang Islam. Pero sa mga ganung pagkakataon, wala na tayong kinalaman doon eh. Relihiyon na nila yun eh. Relihiyon na nila yun. Pwede ba natin pagsabihan yung kuffar na ang babasahin yung uh, batayan ito lang at hindi yung gusto ninyong basahin? Hindi pwede. Hindi natin magagawa yun. Kung gagawin natin yun, pinipilit na natin sila sa ating relihiyon patungo sa Islam. At yun nga, la ikraha fid din. Walang sapilitan sa relihiyon. Kung gagawin natin yun, edi parang pinipilit na natin yung pari na mag-Muslim o mag-comply sa kung ano man ang paninindigan ng mga Muslim. So hindi pwede. Hindi pwede. So yun yung nabanggit ko lang yun para maipakita na marapat na uh, makatwiran yung pag-unawa natin dito sa paninindigan na ito ng mga Muslim, inshallah.